Oh, siya lang oh. Very big.
Bakla ito madali pa bang sa prutas bala.
Eh, grabe, dako lang.
哦，帮我什么开下去，没有走。
So big. Ikaw ay Melika. What is this? Kilala nyo to, guys? Ano kaya to, guys? Makain ba to or ano? Para siyang ano. Huh? Amerika. Amerika, lede. What is?
到大呀，
Chia, what is this? I don't know.
你夠細啲㗎啦，
Di naman siya ano. Ito naman ang luya, ginger.
呢啲
Para siyang luya.
啊咪嘅
Parang ano ito eh. Lemon nila. Wholesale siguro dito. Bakit walang namimili masyado? Wholesale siguro eh. Parang stock. Parang bodega ba? Warehouse. Ang cute ng mga kalabasa guys, oh. Cute nila. Pumpkin! Mangga nila ay nangunot na lang ni. Walay na malit. Taon po ay. Kapait sa negosyo. Tagjis ang kuan. Di ka pwede kumain yan lang. Matamis yan. Matamis yan lang. Bawal yan sa iyo. Gumala na naman kami ni Lola. May solar kaya sa atin, guys? Ito oh, 188. Solar panel.
顆心一起，走出美麗傳奇。你千年無贈，一生不忘記。
Hmm? Sapat?
幾多錢？
Sa, pasa, pasa, pasa. Nag-window shopping kami ni Lola, guys. Daming mabibili dito, oh. Kaso lang, pag ipadala ito sa Pinas, baka masira sa ano, biyahe. Mga mura lang siya, guys. Ichiban, ano yan? Ito ang balak bilhin ko, oh. Itong solar panel na to. Set na daw yan eh, 188. Sa alit ng ano niya, ilaw.